Guys, meron kami nakawalang baboy damo. Ayun. Ayun, oh. No. Tumalon yan, oh. They just ko wild. Hey. Ay. Ayun, oh. No, ayun, ayun, ayun. bumabalik siya. Bumabalik siya. Bala mo, buktot Yeah, she's pregnant. Ayun, pumunta na doon. Ayun, buksan mo na diyan kuya May para ano ini ko doon. Anong bulugan? Lalaki ba 'yung bulugan? Yan, papasukin mo na. Hoy, Tay. Hoy, just go. Diyos go. ko. katingin sa'yo go inside kapampanganin mo boy lungob ko. lungob o oh, sabi ko sa'yo kapampangan niya yan eh ayaw niya ng go inside